Ayan, magagawa naman ng bola bola si nanay. Oregano yan.
Kamoteng kahoy.
Ayan, gabi at kamoteng kahoy ang nilagay.
Tapos giniling.
Tapos may giniling. Ilang itlog?
Tatlo lang.
Oh. Kuha tayo ng itlog. Yung itlog ng uh, manok nating alaga. Tatlo. Pero apatin natin kasi ito yung maliliit na size. Oo daw.
Ang dami naman.
Yung maliliit yan eh.
Mm.
Oo, may similya pala yan ah.
Na?
May similya.
Oh, ay, basag naman eh.
Kaya nga. Ay, nasama yung balat. Ay.
Meron yun ano. Meron yun.
Oh, nawala pa.
Hindi ah.
Oh.
Yun ah. Baka ito bulok.
Yan, tapos haluin lang. Ano pa nilagay niyo dyan?
Hmm. Bitchin, paminta, asin. Yan sa mix. Wala.
Yan po ay bola bola. Parang okay din.
Nakikita, nilalamas. <laughs>
Okay lang yan. Yan, piprito na po ni nanay yung uh, bola bola. Yan po ay gabi at saka kamoteng kahoy na mayroong giniling na karne ng baboy. Tapos nilagyan ng dahon ng oregano, sibuyas, bawang, asin, paminta, saka itlog. Yan po ang mga lahok ng uh, bola bola.
Mm. Bugok. Ano? Bugok yan, nanay.
Mm. Di ba na luto?
Mm. Sarap niya may suka, ano?
Ayun na.
Bawang.
Ayun na.
Yan, luto na po yung ating bola-bola. Sarap po niyan. Yan, sarap po ng suka. Sarap. Sarap talaga ng bola-bola ni nanay. Mm. Sarap papakin kahit walang kanin. So, kain na tayo.